Welcome sa KwentuhangCIBAC. Magandang araw po. Ako po ang inyong lingkod, Doming Rivera, at welcome sa KwentuhangCIBAC. Naniniwala po tayong kung magtutulungan ng lahat ng ahensya ng gobyerno, mas marami po tayong maaabot, lalo na sa lagay ng bansa po natin ngayon. Kasama po sa mga nais nating tulungan ay ang ating mga kababayan na nasa abroad o ang OFWs. Mula po sa datos ng Philippine Overseas Labor Offices o POLOS, ang bilang po ng pang-aabuso sa mga OFWs ay 4,302 sa Middle East at may kabuuan na bilang na 5,000 worldwide. Ngayon po, may 7 po tayong mga kababayan o OFWs na biktima ng pang-aabuso, hindi binayaran ng sweldo at hindi makauwi. Ano po ba ang dapat gawin sa ganitong sitwasyon? Paano natin ito masusolusyonan? Ano kaya ang magiging hakbang po ng ating CIBAC Party-List dito? At makakauwi kaya ang ating kababayan? Ito po ang ating pagkukwentuhan.
Ako si Gaudencio D. Gabot, 42 years old. Ang trabaho ko po dito sa Pilipinas dati ay isang freelance electrician. Bali, ako yung bunso sa siyam na pagkakapatid. Ako'y nag-abroad noong 2012 bilang isang welder sa Saudi Arabia. Inabot din ako ng 11 taon. Ang aking pag-stay sa Saudi, talagang andun yung pagtitiis, andun yung tiyaga, homesick. At tunay nga na ang pag-abroad ay andun yung sakripisyo. Gusto ko rin na makaipon, magkaroon ng sariling bahay at makapagtayo ng sariling negosyo. Inabot ako ng sa isang kontrata, 18 buwan sa isang kontrata at doon matatapos yung kontrata. Ako ay nag-clearance noong September 22, 2024 at inabot nga ito ng isang buwan bago ako nakauwi, nakabalik dito sa Pilipinas. So sa unang linggo, medyo okay-okay pa na pag-antay sa aking huling sahod maging sa benepisyo sa makukuha sa kumpanya. Hanggang sa 2 linggo, wala pa rin na nangyayari. Sabi ng office accounting, mag-antay-antay lang ng email galing sa main office. Mga sumunod sa amin na nag-clearance na mga vacation leave, so sila pa yung nauna sa Amin na nag-clearance ng September 22. Nainggit kami rin na gusto rin namin makauwi. Subalit sila ay naunahan pa kami na nauna sa kanila na nag-clearance. Bale sa grupo namin, tatlo, at meron pa kaming kasamahan na iba na sumunod sa amin na nag-clearance na naantala rin yung kanilang pag-uwi sa kadahilanan hindi maibigay-bigay yung huling sahod, maging yung benepisyo. Andun yung depress. Nainggit din sa mga kasamahan namin na nauna sa amin na makauwi. Unang-una, lumapit ako sa OWWA. Sabi ng office, so asikasuhin daw, magantay-antay na lang daw. Subalit, yun nga, inabot ng isang linggo, parang walang nangyayari. So, yung aking kapatid, tinanong ako, lapit sa CIBAC. Inabot po ako ng 3 linggo sa aking pag-antay. Subalit nung ako'y lumapit sa CIBAC, 2 araw may email na galing sa main office. At sa loob nga ng 2 araw pa, nakuha ko na yung benepisyo at huling sahod. Tunay nga po, andun yung sagot na kung saan ako'y natulungan ng CIBAC at makabalik at makauwi rin dito sa Pilipinas. Andito yung CIBAC na kung saan tunay nga na handang tumulong sa management. Ako rin nagpapasalamat sa kanilang pag-asikaso noon nung ako'y makauwi. Kung meron man kayong problema, pamilya na OFW, so patuloy na andito ang CIBAC, handang tumulong. Tunay nga po na matutulungan tayo. Maraming salamat, CIBAC!
Ako po si Darwin Alano. Ako po ay 53 years old na. Nakatira po dito sa Commonwealth, Quezon City. Ngayon po, kasalukuyan nagtatrabaho ko sa Platinum Condominium sa Green Hills Electrical Department. Ako po ay isang tatay na may anak. Nag-iisa lang din po yung aking anak. 15 years old na rin po. Medyo mas bata nga lang kasi may edad na rin kaming nagsimula. Kaya bata pa yung anak namin, nag-iisang unika iha po namin yun. Pandemic time po, hindi ko na talaga kaya. Kakatapos lang talaga nung mga lockdown. Tapos, pinapasok na kami ng 3 days lang kami sa isang linggo. Yun lang yung pasok namin. Kasi ang unang iniisip ko, gastos. Gastos, wala naman kaming ibang Savings na ano, wala namang ganun. Kumbaga kami trabaho, bas, parang ganun. So meron, pero pag may sakit, ang hirap po. Hanggang sa, ito naman, sumunod sa akin, yun yung gallstone ko. So, hindi na naman ako nakapasok noon. Kaya ilang linggo na naman ako hindi nakapasok. So, talagang gipit na gipit kami noon kasi wala namang income. Yung gallstone ko, matagal ko nang nararamdaman, taon na yun. 2017, naramdaman ko na po yun. Pero ini-ignore ko lang kasi parang wala. Pag sakit niya, mawawala naman eh. Hanggang sa 2019, nag-ano na po ako. Pag sumakit, tumatagal na. So, yun, napapansin ko, tumatagal na. Hindi ko lang minsan matiis dahil siyempre hindi na rin ako ano eh. Nung nagpa-inject na ako dito, yun na po yung medyo malala. Pero nung medyo mild pa, nakaya ko, 2 oras yung sakit, at kaya ko naman tiisin. Talaga hindi po nalalaman ng pamilya ko. Wala pong nakakaalam. Kahit kung ano yung mga nangyari sa akin sa Saudi noon, wala akong nakakaalam na pamilya ko. Basta alam nila maayos ako doon. So, ganun po ako magtakip. Ayoko sila mag-alala. Ayoko, okay lang. Kailangan yung pera, may pera ako. Sige, padala kayo. Kailangan yung sumaya, okay lang yun. Yung sa akin <laughs> dito, tiis lang ako dito. So, ganun po yun. Marami akong karanasan sa abroad. Marami rin ako aksidente doon. Siguro, yun na nga, yung <laughs> feeling ko, mamamatay na ako, yun. Tsaka pa lang po. Tsaka pa lang. Pero yung mga mild-mild, kaya ko pang lumakad. Kahit nga po may sakit ako, pumapasok ako sa trabaho. Magto 2 years na rin eh. Bago na naging grabe na yung sakit ko na hindi na ako, ano eh, hindi na ako makahiga kasi hindi na ako makahinga pagkahiga ako. Basta pag umatake, kahit nga po nung ano, kahit hindi na ako kumakain eh. Kasi kala ko nung time na yon, pag kumakain lang ako. Pero nung acute na talaga, kahit hindi na ako kumain, ganun pa rin eh. Pagka biglang humilab yung tiyan ko, so, yun na talaga, dire-diretso na yun. Nung ano po, nung yun na yan, nung bago ko dalhin sa hospital, wala na akong kain nun. Hindi na nga ako <laughs> makalakad eh, kasi wala na akong kain, ayoko na rin kumain. Tapos, 2 gabi na ako walang tulog noon, kasi pagka hihiga ako, hindi na ako makahinga. So, yun na po yun. Kaya sabi ko, kaysa mamatay ako dito, ospital na lang, kahit walang wala, wala naman kami savings, wala naman kaming kahit ano. Bahala na lang. <laughs> Bahala na si Lord kung ano. Basta ang importante, isip namin noon, matingnan ng doktor kung ano talaga yung, kung ano yung problema sa akin. So, nagpasugod, nagpatakbo na ako sa misis ko sa National Kidney. And then, pag ano namin doon, pagpunta namin sa National Kidney, 2 days pa kami doon sa labas. Sa dami ng gusto magpa-check up. So, kinabukasan, Tsaka pa lang kami nakapasok pagkatapos lahat ng mga test. Andun na kami sa labas, <laughs> sa simento kami. Simento kami nakahiga. Na hindi ko na rin kaya pag umaatake. Nagpapaano na rin ako, doon na rin po ako nagpapa-inject. Nagre-request yung misis ko ng pain reliever para lang mawala. Talaga emergency na ako. Emergency na po ako nung pagpasok ko kasi baka nga daw sobra na raw ano eh. Kumbaga, bara na, bumara na yung bato. Kasi ang laki nung hiwa doon sa gitna ng mismong pusod dahil doon po nilabas yung bato. So talagang hindi ako makatayo. Hindi ako basta-basta makahiga. Yun po yung ininda ko na. Pero nung natapos na po lahat, so yun na po, wala na akong naramdaman. Kumbaga, wala na, para akong nakahinga na. Yun po, yung mga pumasok na sa amin, kung saan naman na kami kukuha. <laughs> Kung saan na kami kukuha ng pambayad. Kaya nag-usap po kami doon. Tinatanong ko rin yung mga doktor doon kung pwede na ba lumabas agad. Kahit masakit, tiisin ko na to <laughs> para hindi na madagdagan ba yung bill. Pinayagan na kami ng doktor. So, namumroblema naman kami kung saan kami kukuha <laughs> ng malaking pambayad kasi 160 po yata, 180, parang ganun po yung babayaran namin. So, hanggang naghagilap na po kami kung sino-sino na yung nilalapitan namin. Wala na po talaga. Eh, kailangan po namin lumabas talaga ng Friday kasi inabot na po kami ng Friday. Iniisip namin, pagka inabot kami ng Saturday, Sunday, madadagdagan pa ng 2 araw. So, yung 2 araw na yon, di tataas na naman yung bill namin. Eh, wala naman kami mahihinga ng iba kasi sarado naman ang... Wala na po kaming ano eh, yung mga government agencies, wala na. Sarado na, ultimo barangay, wala nang ganun. Sa mismong ahensya nga po ng gobyerno, grabe po ang pilang aabutin mo. Tapos, magkano lang ibibigay sa yung budget? Yung ang PhilHealth na sino ba naman taong gustong magkasakit, pero ilang taon mong hinuhulugan kahit maliit lang yan. So, napakahirap, pero po ang CIBAC, wala. Walang tinatanong tungkol sa doon. Pag kailangan mo, kailangan mo. Bibigay sa'yo at ibibigay sa'yo yan. Kung kakayanin ng CIBAC, bigay po yan. Wala nang ibang tanong. Wala pong ganun talaga. Yan po ang naranasan namin sa CIBAC. Talagang napakadali pong lapitan ng CIBAC. Sa totoo lang, napakadaling lapitan. Napakabait po na kumakausap sa amin eh. <laughs> Napakabait po. Parang sila pa yung ano, mahihiya ka po talaga pag kakausap mo sila sa telepono. Mahihiya ka eh. Na hindi po yung kagaya nung experience namin dun sa ibang hininga namin na talagang <laughs> sila, parang sila pa yung nakikiusap na magpunta ka dito. Yung para pong, di ba, ikaw yung mahihiya na ikaw na nga yung nanghihingi eh. <laughs> Napakadali po talagang lapitan. May dumating pero late na, nakalabas na kami rin. Nakalabas na kami, napakatagal ng proseso. Hindi kagaya nung sa inyo.
Ora mismo po eh. Hindi naman po, alam ko eh, saktong-sakto po talaga nung yung CIBAC po. Talagang napakalaking tulong dahil yung kakulangan po nung pambayad namin eh, sila po talaga yung nagbigay para makalabas kami. Para hindi na rin madagdagan yung bill namin doon. Ora mismo po, tumawag. So, naku, talagang kahit masakit po yung ano, gusto kong tumalon talaga <laughs> doon sa ospital. Talagang, grabe, grabe po talaga. Ako na lang yung naghahanap na yung kung sino yung pagpapasalamatan ko, sino po bang, di po ba? Doon na lang po ako bumawi nung, yun na nga, nung election. Hindi lang po ako, maikwento ko lang din yung misis ko rin kasi nagkaroon din ng gallstone. Doon din po kami lumapit kay Pastor Ed din po. Tapos CIBAC din po, tumulong din sa amin. Pandagdag. Dalawa na kami nawalang gallbladder. <laughs> So, mas nauna nga lang ako eh. Sa kanya, ano lang, last year lang. Napakasarap sa pakiramdam ng, alam mo po yung hindi mo inaasahan na tutulong pala sa'yo financially. Hindi mo alam na sila pala yung makakatulong na hindi ka naman kilala. Di ba ba? Hindi ka naman kilala. Although may sila Pastor Ed, kilala namin. Pero yung talagang direktang taong hindi mo inaasahan na makakapagbigay pala sa iyo <laughs> ng biglaan, ano, yung problema mo na may sakit ka na, kung paano yung iniisip mo, paano yung bayarin mo, saan ka kukuha ng ganito, na bigla na lang dadating ganito yung tatawag sa iyo, punta ka na doon, sige na, ganito, magko-close na doon. Yung pong gano'n, napakasarap talaga ng pakiramdam. Base po doon sa experience ko, experience namin nung oras na yung pangangailangan po namin, yung time namin. Napakadali pong lapitan talaga ng CIBAC. Unang-una, gusto kong talaga magpasalamat kay Pastor Ed sa CIBAC po. Talagang, nako, sabi ko halos parang pangalawang buhay po eh. Kaya grabe po talaga pasasalamat namin nun. So, nung election po, eh, <laughs> number one sa akin to. Number one po talaga namin binoto yan, CIBAC. Number one.
At para naman po sa lahat ng sumusubaybay at patuloy po na nanonood at nakikinig dito po sa ating Kwentuhang CIBAC. Maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy po na inyong subaybayan ang mga kwentong CIBAC na makatutulong po para lalo tayong ma-equip at ma-inspired na magpatuloy kung ano ang nararapat na gawin po ng bawat isa po sa atin. Yun lamang po at maraming salamat po sa lahat po ng nakinig at nanood ng Kwentuhang CIBAC. Welcome sa Kwentuhang CIBAC.
CIBAC sa Balota 93. CIBAC CIBAC Ang sandata ng bayan, sisiba sa laganap na katiwalian. Iboto nyo, iboto nyo sa party list, CIBAC. Sa Balota 93. CIBAC sa Balota 93.